Good morning, Sunday ng umaga ngayon. Nag naglalakad-lakad kami dito.
No, kape yan.
Kasi naghanap kami ng kape. Yan si Habi. <clears throat> Ayan, open. La Costa Coffee. Cafe. Walang tao ngayon kasi. Linggo. Tapos yung aming hotel ay malapit sa mga kapihan. Eh, mamaya pa sila mag-open. seven thirty. Kami kumain sa Costa. Ano ba yan? La Costa Cafe. Yan, ayan, so you have.
Just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here together? If I could stop the time, don't you know that I would? 'Cause I'm just loving this moment. Can we stay here forever? Forever. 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 I'm loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here forever?
Tapos na kami kumain. Labas na kami. Maglalakad-lakad lang kami dito. Streets of London. Dito sa may...
Sabi ko
Hindi ko alam kung anong lugar. Anong street to, Dad? Basta lakad-lakad lang kami. Uh, bahala na kung saan kami mapadpad. <laughs> Video to. Say something. <laughs> May nakatingin dyan sa bintana. Mga rentals, oh, mamahal.
one point six. Paddington Street, one point six million.
Ha? Rental or for sale?
Hindi po, sir.
For sale yan, no? Cavendish Row.
Two bedroom apartment lang. Oh. Two bedroom apartment, one point six. And then this one, uh, isang flat lang.
Yeah, two-bedroom apartment, one point six. Mahal ang mga apartment dito.
Two double bedroom, seven hundred fifty.
Wow.
Et,
Ayan o, yung mga buildings nila. Mga ano yan eh, mga hotel, tapos mga bahay. Ayan. Hanggang dun, ganun yung mga apartment. Mga bahay nila yung mga flats.
Dala-dala nila. Dala-dala nila, magta-training na sila.
Mga apartment. Ganyan. Mga terrace houses ang tawag nila dyan.
Let's go.
Ang mamahal na mga bahay dito. Wala talaga silang yung bahay na residential. Kung meron man, super mahal. Dito sa London. Ayan si Hubby. Hmm. Ay, dito maraming mga ano. Yeah. Nasaan na kaya kami ngayon? Balik na kami sa hotel namin. Ayan. Lakad-lakad.
Lakad-lakad pod.
Ayan, meron sila mga yung nire-rent na mga bike. Yan o. Yan.
Talbot Square.
Dito lang kami. Ouch.
Eh, kunyari nililinis niya.
Kala ko totoong tao yan.
Tapos tatanggalin niya yung ano. Pagdating na, eh, hintay mo lang. Pagdating ng uh, one second, iuusog niya yan. Tatanggalin niya yung long arm.
It's a real person there.
No, it's not.
Really?
Oh, ayan na. Tatanggalin niya na yan. Ayan na, tatanggalin niya na. Iusog niya na yan. Eh, eh. Tapos iusog niya ng panibagong unit. Paano yan? Wala, di ba?
Nakakapagod naman yung trabaho niya.
Eh, yun na.
<laughs> Every minute.
The second, every minute yan.
<laughs> Hindi, masarap yun na may, yung may almond sa ibabaw.
Which one you like? Ano nga? Saan?
Ayun o, yung croissant.
This one? Uh, can I get And pistachio.
Yeah, take away.
Take away.
Take away. And then one cinnamon and one uh, sugar uh, donut.
Cinnamon and
And then that, that donut, sugar donut.
Bili kami ng croissant doon sa tindahan na yon. Yon. Tapos, <coughs> balik na kami sa hotel namin. Kasi eleven, may magpipick up sa amin. Pupunta kami ng church. Ito yung mga binili namin kanina doon sa bakery. Meron kaming, ito, ito yung sa akin. Favorite ko to. Yung croissant with almond and pistachios. Yan o. Yan. So, ayan o. Tikman natin. Tikman natin yan. So, nandito na kami sa hotel. Nakabalik na kami. Naglakad-lakad lang kami dyan sa labas. Maaga kasi kami nagising dahil uh, jet lag. <laughs> Nagigising kami ng four o'clock ng madaling araw. So, alas sais, bumaba na kami dyan. Naglakad kami. Naghanap ng kape at kumain ng breakfast. Ito nga, oh. Bili kami ng croissant. Tikman natin to. Ito ko to eh. Croissant with. Mm. Okay. Kain tayo. So, ngayon ay alas otso pa lang ng umaga. Pwede pa kami matulog ng konti. Kasi yung mga eleven ay meron ng susundo sa amin. Papunta doon sa uh, today is the last day ng uh, twenty-fifth anniversary ng Pentecostal Family Church. Last day ngayon. At uh, Monday ay uh, magbe-breakfast kami with um, Sister Jen, and then sa gabi, mga kapatiran. And then early morning ng Tuesday, lilipad na kami papunta sa Isle of Man. Doon naman sa isang gawain doon sa sa lugar na yon kay Pastor Fred Mateo. So, okay, we'll see you later. Bye-bye. Ayan, dito kami ngayon sa Harrods. Ay, mga ano pala to? Mga high-end lahat.
Hello po, dito po kami ngayon nasa, we are now in, we are now in Harrods, Harrods, London.
Ano, Pastor, nasaan tayo ngayon? Harrods. <laughs> <laughs> Hindi, okay lang ako na mag-video sa inyo. Ayan si Pastor nagsasalita. Andito kami ngayon sa Harrods. Naku, ang mamahal naman pala ng... Uy, may, may taong pumapasok sa Tom Ford, oh. <laughs>
Mauna na kaya kayo?
Ikaw pa lang hindi makatiis.
Mga less ano muna, less living muna bukas.
Ah. Ay, mga ano siya. Dad, Jeff. Uy, mamaya na.
Marami po ito eh.
Doon, tingnan natin, oh. Dito, dito raw yung ano, nagtitinda ng mga <laughs> titingin lang, yung mga nagtitinda ng ano, ano tawag doon, yung mga teacup na mga teacups na mga ano.
Makamundo to eh. For materialism.
Ano yun? Ayun. Sa buhok yan, di ba? Ayun, Chanel, Prada. Ah. Na, lagi ba kayo nagpupunta rito?
Hindi rin
Ah, hindi rin.
Mat nakakaano po dito, eh, nakaka-stress po eh, mapapabait kailangan.
Givenchy. <laughs> Eh, mabango yan, no? Givenchy.
Ano ba ito, Rafi? Asawa mo nabili na.
Ah. <laughs>
Sana po.
Hindi mo na ito mapunta.
Ala.
Bye.
Ano, wala na.
Ala. Aakyat kami sa taas. Yan.
Gagawin na lang.
Yan si Pastor, oh.
Wala naman yata tayong gagawin dito eh.
Hindi, mama siya lang. Titingin-tingin lang.
Makamundo to eh.
<laughs>
Meron po dyan sa taas, mga bilihan ng mga souvenir.
Ah, dito.
Mga Harrods brand.
Ah, yan. Sige, punta tayo sa taas.
Yun po.
<laughs> Ay, ito, women's wear, oh.
Wala namang kakasya sa inyo.
Harrods Gift Shop. Ayan ang Harrods.
Nasa taas eh.
Ay, ang ganda naman ng...
Oh, ano siya?
Ayan na lang, bigay mo kay ano, Elijah. Tapos bili tayo nitong bag. <laughs> Bilan mo sila si Eli. Oh.
Ikaw,
Yan ah. Bilan mo si ano po.
Momo.
Baka gusto niya yan.
Momo.
Ayan ang gusto niya. Gusto niya yung British.
namili na. Maraya.
<laughs> Si ano, kuhanin ko. Si, si Eli. Mm.
Bayaran mo na yun. Kunin mo sa kanya. Do you want that, Momo?
Momo.
Momo,
Momo, you like that?
You like you like this one or that one?
you like you like this one?
That one or this one?
Which one you like?
Oh, he like this.
Uh, this?
Which one? This one or that one? Which one you like?
Pick one, Momo.
Take, you pick one.
Pick one. Which one you like? Which one? This one? Okay, I'll show you. This or this? Oh, you want that one?
Ah, di yan ang gusto niya.
Okay.
<laughs> Ito naman bigay ko sa ano ko.
Ma makulay po kasi.
Sa apo. <laughs>
Oh, wag mong ilagay sa floor. Come on, let's go.
Oh,
Nasaan si Momo? Nasaan si ano?
cute oh. Handbag. Da.
Ito po ito.
Ito ang kulay talaga ng Harrods. Wow. Yung ganito kaya. May zipper ba?
Eh, kaya lang wala pong zipper.
Ay, walang zipper. Sana meron, meron ganitong kulay yung parang ano rin.
Wala.
Yung gano'n, no? Hmm. Ang ganda naman ng kulay niya.
Walang green.
Sayang wala siyang ano, zipper. Maganda sana kung may zipper to.
Sino po, picturean ko po kayo?
Dito, ganyan.
Opo, para may background.
Ah, sige. Yan. Diyan kami kumain. Diyan kami nag...
Ayan.
Wala, kasi pinangako natin niya kay Dave eh.
Buckingham Palace.
Kumustahin natin si paring Charlie.
Buckingham Palace. Yan, nasa Buckingham Palace kami. Nakataas yung flag, ibig sabihin nandiyan yung King.
Jeng, bago pa lumubog ang araw, magpa-picture na tayo.
Nasa loob si King Charles, so hindi pwedeng makapasok ang mga tao. Ayan, ang Buckingham Palace.
Sinuwi.
Ayan.
Namin. Higa sa single bed, tapos nilagyan ng ano, kumot. Hihiga kami. Pagising ko, nandun na ako sa gitna ng ano eh.
Sumakit likod niya eh.
Yun ang una kong experience. Pangalawang experience ko naman,
And I want you to know that I'm lost without you. I'm not without you. I hope I can show what you mean to me, 'cause I don't know what to do if you go. Ooh, ooh, I just don't know what to do if you go. Ooh, ooh.